Mahiwaga ang ating buhay mga kaibigan. Dumating tayo dito sa mundo na wala tayong kaalam-alam. Basta eh, ginawa lang tayo ng ating mga magulang. At mawawala rin tayo na hindi natin alam. At magkakaroon tayo ng kanya-kanyang dahilan kung paano mawawala dito sa mundong ibabaw. Maaaring mawala ka dito sa mundo dahil ikaw eh pinatay, na aksidente, nagkaroon ng malubhang sakit, at ang iba naman ay dahil sa katandaan na o oras na niya talaga. At minsan darating ang oras na yon ng kamatayan na malayo kayo sa piling ng inyong mga mahal sa buhay o ng inyong mga kaibigan. O kaya naman eh malaya ka na bubuhay, subalit hindi mo namamalayan na mayroon ka na palang kaibigan o kapamilya na namatay. Kaya naman sa video ito ay pag-uusapan natin mga kaibigan ang senyales na meron kang kamag-anak, kaibigan o kapamilya na namatay nang hindi mo pa namamalayan. O kaya naman eh maaaring nagpaparamdam na sila sa iyo na patay na sila, subalit hindi mo pa alam. Pero bago tayo magpatuloy, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, ay pindutin nyo na ang subscribe button at ang notification bell para isa rin kayo sa unang makapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayun na nga mga kaibigan, naniniwala na kayo na minsan kapag kayo ay may mga namatay na kapamilya, kamag-anak, kaibigan o malapit sa iyo, eh tapos hindi nyo pa nalalaman na siya ay patay na, eh merong mga insekto na nagpaparamdam sa iyo. At ito nga yung nakikita nyong aring kulay green na are. Are yung malaking tipaklong na kulay green o yung grasshopper sa English, o kaya naman eh balang, ano yung balang. So yung malaking green na tipaklong na yan eh pinaniniwalaan nun pa man na may kasamang kaluluwa o palatandaan na meron kayong namatay na mahal sa buhay o kamag-anak nga o kaibigan o kapamilya o malapit sa iyong puso, ano. So kapag yan ay dumapo sa iyo ng alanganing oras o kaya naman ay nasa inyong mga dingding, yan ay isang palatandaan na mayroon kayong kamag-anak na namatay. Minsan eh hindi iyan nagpapatulog, ano, at iyan ay kumakatok, katok ng katok iyan sa iyong tahanan. Lalo na kung ang pumanaw ay meron sa iyong utang at hindi mo pa siya sinasabi na pinatawad na kita kung ano man yon ang iyong mga pagkukulang, eh hindi yan titigil sa kakakatok sa iyo. Ganon din naman ang Ganon din naman kapag kayo eh dinapuan ng paroparo, lalo na kung yung paruparong iyan eh malaki at saka eh kulay brown. Iyan ay isa sa palatandaan na mayroon ka kayong nasawing mga mahal sa buhay. So minsan eh hindi yan actually na dumadapo sa iyo, ano. So minsan eh ililipad-lipad lang iyo sa harapan, tapos eh dadapo na sa inyong mga dingding at kung saan-saan pa. Lalo na kung meron kayong kapamilyang nawawala, hinahanap at hindi matagpuan. Subalit mayroon ngang gayang lumapit sa iyo, nako eh kabahan ka na ano. Maaring siya na yan at nagpaparamdam na siya sa iyo. So minsan eh mas nauna pa yung dumating kaysa sa balita. Mas mabilis pa rin yan kaysa sa mga internet. At yan ang lihim na galing ng paroparo at ng balang. Sila ang nagdadala ng signal sa iyo o nagpapaalala na mayroon kayong namayapang mga mahal sa buhay. At pinaniniwalaan din na kasama na niya mismo yung, o siya na mismo yung taong namayapa na hindi nyo nakikita at nakikita nyo na lang sa pamamagitan niyang paroparo at ng balang. So ayun ang lihim na mensahe ng paroparo at ng balang kapag kayo eh dinapuan o nilapitan o may nakita kayo sa inyong mga tahanan ng alanganing oras. O kahit na hindi alanganing oras, ano, basta't siya eh nandun at palipad-lipad sa inyong tahanan na hindi umalis. So noon pa man ay pinaniniwalaan na ang ganito. At hanggang sa ngayon eh may ilan-ilan pa rin na naniniwala. At kasama na ako ron. So ikaw ga, kayo ga mga kaibigan eh naniniwala din sa ganare. So nasa sa inyo yan, ano, may kanya-kanya naman tayong paniniwala. Yun, hanggang sa muli, good luck at bless at ingat ho kayo palagi.
Oh, oh, oh.